Rommel Padilla, itinangging galing sa kanya ang isang pahayag sa Facebook na kinukundena niya o kinukundena si Kathryn Bernardo.
Para sa aking balitang showbiz, itinanggi ng ama ni Daniel Padilla na si Rommel Padilla na galing sa kanya ang isang quote card na kumakalat ngayon sa social media kung saan ipinagtatanggol niya ang kanyang anak at kinukundena naman si Kathryn Bernardo. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook account, ipinakita ni Rommel ang screenshot ng fake na quote card at ang social media account na nagpapakalat nito. Nakalagay sa nasabing quote card ang mga salitang, "Puro kayo panghusga kay Daniel na cheater siya, akala nyo naman ang lilinis nyo. Ikaw, Kathryn, kung hindi dahil kay Daniel, wala ka sa kinatatayuan mo ngayon. Alam mong gwapo yung anak ko, dapat expected mo na, hindi lang ikaw ang babae niyan." Sa kanyang caption, inilagay ni Rommel ang mga katagang "fake news in bold letters," sabay panawagan nito na huwag paniwalaan at huwag ikalat ang naturang quote card dahil pananagutan umano sa batas kapag ginawa ang naturang bagay. Naglagay din si Rommel ng hashtag na kondinahin ang pagpapakalat ng pekeng balita. Humingi rin si Rommel ng tulong sa kanyang kapatid na si Senator Robin Padilla kung saan nag-release din ang opisina nito sa kanilang social media account upang ipaalam na ang nasabing quote card ay walang katotohanan.